Sinampahan na ng kaso ang tatlong suspect sa panggagahasa umano sa isang dalaga sa Cebu City. Dinukot daw ng mga suspect ang biktima mula sa isang disco bar at dinala sa isang boarding house. Makibalita tayo kay Tricia Safra.
Hindi maipaliwanag ng twenty-one anyos na babae ang nadaramang puot mula sa kanyang naranasan sa kamay ng tatlong lalaki sa Cebu. Ginahasa umano siya ng mga ito sa isang boarding house. Sinundan daw siya sa banyo sa isang disco bar. Paglabas niya, sinikmuraan daw siya ng isa sa mga salarin at dinala sa isang boarding house. Kahit wala na siyang malay nung dinala sa boarding house, namukhaan pa rin niya ang dalawa sa tatlong lalaking gumahasa raw sa kanya. Positibo niyang kinilala si Peter Bendanillo, ang forty-eight anyos na caretaker ng boarding house.
Mapakita Mark, konsensya na lang ako sa mga gibuhat sa ako, Mark. Namata kay Mama Mark na kay may gago nga babae. Nga nalawatan niya sa ako, Mark.
Nakararanas ang biktima ng matinding depression. Base sa pagsusuri sa biktima, positibo siyang nagahasa. Napuno rin ng pasa ang iba't ibang parte ng kanyang katawan. Kahapon, nagsampa na ng kasong rape laban sa mga suspect. Nakakulong na ang caretaker ng boarding house habang patuloy ang pagtugis sa dalawa pang suspect.
Natripan yun sila siguro. Sus. Laala na na Mark, sige daag mga babae. Nakatapat jud ka na mo dong. Patyon jud ka na mo. <laughs> Grabe ka gibuhat.
Paabot na lang ta sa warrant with respect atong duha nga gipailan og at large.
Tricia Zafra, G M A News.